Hi guys! Maayong udto sa tanan.
Hello po guys.
In today's video guys, kakain tayo ng tanghalian sa iyan ang aming ulam. Yan, sinabawan na kulang sa gulay. So ayan guys, mag-ampo muna tayo. Thank you, Jesus. Maraming maraming salamat. Yan po guys, nakapag-ampo na tayo.
Okay.
Kain tayo guys.
Kain po tayo mga guys. Tamang pananghalian.
Anong oras na ba? Alas dose? Sakto.
Oo.
Pa! So guys, rest back tayo guys. Tinawag ako saglit ng aking ama. Iba lasa pala pag may bawang na.
Oo. Ba't mo kasi binawas?
Hmm?
Okay lang. Kung paano ka sa ibig.
Hindi, sa may ano naman, sa may Paris naman may bawang eh.
Oo.
Diba naglalagay?
Oo. Kain po tayo mga guys.
Kain tayo guys. Anong ulam niyo guys?
Mas masarap kumain pag nandun ka sa gitna ng bundok.
Hmm.
May baon kang, isipin mo lang nasa bundok ka.
Hmm.
Sarap. May baon kang,
Mga mura lang lote doon.
oo.
Ilang million.
Ha? May tag five thousand lang daw doon. Ay, mahal? Doon kay auntie, mahal.
Yung legal.
Mm-mm, mahal.
Mahal ang legal na.
Mm-mm. Ay, auntie, eh, mga ng bawat isang ano yata. Ano ba yun, ha?
Dukot guys oh. Dukot. Lami ang dukot.
Mm. Lami bitaw. Lami ang tukag.
Tukag sa ina.
Ang tukag sa amo, ah.
Tukag daw sa waray guys.
Masarap yun. Masadya, nasadya ko lang yan pag patutungin ko lang yung ano para makakain lang po ako ng tutong. Sarap.
Lalo yung pag sinain sa kahoy.
Mm-mm.
Sarap.
Sarap na yung ano. Kamuting kahoy na pinatutong.
Ay, ah, ah.
Upload ako ng upload, di pa nakakapagsukli. Ano ba yan?
Mm-hmm.
Kailangan. Pupuntahan kayo, pupuntahan ko kayo guys. Mga bukas. Bisitahin ko yung mga bahay niya. Papa, ano natin yan. Tatapusin natin yung mga videos niya.
Ano? Nakailang taon ka na kasi
Hindi, mga bago ko ngayon, sunod-sunod.
Mm.
Hindi, hindi pa pumupunta sa mga, kung sino nanood, pupuntahan mo yun.
Mm. Mm. Sasama daw niya ako guys. Dadala daw ako ng ano yata. Ano yun? Bayong, bayong.
Isa pa yung buhok ko, ah. Yung babaeng,
Samahan ko si Ate She. Guys, at magdadala ako ng bayong.
yung babaeng tamad magsuklay. Tamad ang magsuklay, guys.
Nasabi mo talaga.
Hmm.
Enjoy na enjoy ako suklayin yung buhok niya guys. Kasi ano,
Mahaba daw.
mahaba at saka kulot madulas. Ako hindi talaga pwede pagkatapos ligo, suklay kagad ako.
Nauna ka naligo, ay nauna ka naligo, di ba?
Mm-mm.
Yung buhok ko basang-basa pa din.
Kapal yun. Kalahati lang yata yung buhok ko guys sa kanya.
Yun, guys, tamang kwentuhan lang, guys.
Mm. Hindi na malaya, nakaraming kain.
Mm-hmm.
Medyo maano, ano, timpla.
Anghang.
Taas.
Taas na. Tinikman ko kasi, nagdagdag pa ako.
Taas timpla.
Malasa, malasa.
Tumulo yung pawis ko guys. Ang sarap ng luto ni Ate She.
Sobra ba sa asin? Parang hindi naman. Bawang.
Sobra.
Asin.
Mm-mm. Kailangan maraming tubig. Para ano.
Parehas na kami maalat magtimpla. Paglagay kasi ng lagay ng asin, hala.
Mm-mm. Hindi, hindi ako naglalagay ng asin, tuyo at saka ano lang, pero nadadamihan ko siguro din. Nagluluto ako, hindi ako naglalagay ng asin.
Hmm.
Mm, hindi. Pero noong mga panahon na medyo bata-bata pa, tinatsansya ko lang yan. Hindi talaga ako naglalagay ng asin kahit sa kahit anong luto. Hindi ako naglalagay ng asin. Mm, tuloy, mm, yung ano, inaanohan ko lang yan ng asin. Halimbawa manok, ginagamas ko ng asin yan, tapos huhugasan ko ulit. Pampatanggal lansa. Tumuto, tumulo yung pawis ko guys, oh grabe. Masarap talaga. Medyo mataas lang ang timpla.
Ang tapang lang timpla.
Mm. Minsan din ako rin, natataasan ko rin.
Ayan guys, tapos na kami pero may ulit pa yan mamaya. Pag nagutom. Alat guys.
Okay, thank you po Lord. Natapos din kami sa ano namin,
So ayan guys, maraming maraming salamat po. Magandang buhay.
pang lunch namin. Magandang buhay po sa inyong lahat. <laughs>